Yulat sa halos lahat ng sulok ng mundo ang mga nilalang na bampira at hindi naiiba ang kapuluang Pilipino. Ang manananggal ay isang nilalang ng kadiliman mula sa alamat ng Pilipinas, isang marikit na babae sa araw. Subalit nagiging nakapangingilabot at bangkay na buhay pagdating ng gabi. Pagsapit ng dilim, humihiwalay ang itaas na bahagi ng kaniyang katawan sa ibaba at sumusulpot ang malalaking pakpak na kawangis ng sa paniki upang makalipad siya. Nakalaylay ang kanyang mga laman loob, pati na ang bituka mula sa hiwa ng punong katawan, kaya lalo siyang nagmumukhang kakilakilabot at nakakasindak. Namumugad ang manananggal sa kanayunan, nagkukubli sa mga yungib, kagubatan o abandonadong bahay. Taglay ang mahahaba at matutulis na pangil. Lumilipad siya sa gabi para manghuli ng walang malay na biktima, lalo na ang mga buntis at ang kanilang hindi pa isinisilang na mga sanggol. Ibinubuka niya ang kaniyang labis na humahabang dila, kayang umabot ng malayo, upang sipsipin ang dugo at laman loob ng biktima, pinaputla at pinapatay ang mga ito. Nag-ugat ang kwento niya noong panahong prekolonyal, kung kailan ginagamit ang manananggal upang ipaliwanag ang samut-saring kamalasan, gaya ng di maipaliwanag na pagkamatay at karamdaman. Nagsilbing babala sa mga tao ang kaniyang nakatatakot na anyo at likas na pagiging mandaragit. Kaya't naging mapagmatyag sila at handang ipagtanggol ang sarili at mga mahal sa buhay. Sa gabi, sinasakmal ng nilalang ang mga biktima upang higupin ang kanilang mahalagang lakas buhay. Ginagamit ng manananggal ang mahabang dila upang makapasok sa anumang bukas na siwang, bibig, ilong, tainga, at maging ang pinakatagong butas ng katawan. Subalit, tulad ng marami pang kahawig na nilalang, takot ang manananggal sa kaniyang demonyong anyo sa sikat ng araw na maaaring magabo siya ng pira-piraso. Kaya't bago sumikat ang araw, muling nagsasanib ang kaniyang katawan at namumuhay siyang wari karaniwang babae sa piling ng mga tao. May kahinaan din siya. Kapag iniwan ang ibabang kalahati, nananatili itong lubhang marupok hangga't hindi siya nakakabalik. Madalas pahiran ng mga taga roon ang nakabuyangyang na bahagi ng asin, bawang o abo. Lubhang nakapipinsala ang mga sangkap na ito sa manananggal. Hinahadlangan nitong magbalik ang kaniyang kalahating katawan, pinipigil ang panibagong lagim kinabukasan, at itinakda siyang mapuksa sa liwanag ng umagang araw.